Hi everyone! Nag-shopping si Chloe at bumili ng mamahaling gamit kasama si Carlos Yulo na makikita sa video. Wala namang masama doon pero ang caption ng video na ito ay patama sa nanay ni Carlos Yulo. Ano ito? Panoorin niyo ang video na ito. Ito yung video na kasama ni Carlos Yulo ang girlfriend niya na si Chloe San Jose. Pinapakita niya dito ang dami ng gamit ni Chloe na galing sa shopping doon sa Paris. Wala namang masama doon pero ang caption ng video na ito ay pangasar sa nanay ni Carlos na si Angelica Yulo. Ito ang caption ng video ni Chloe. Di aaray for today's shopping spree. Siguro meron, portion lang. Yun ang sabi sa caption ni Chloe San Jose. Matatandaan na ito din ang sinabi ng nanay ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo. Balikan natin yung sinabi ni Mrs. Angelica Yulo para makita nyo na pang-aasar ito ni Chloe sa nanay ni Carlos Yulo.
Wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya.
Para madali nating makita ay pagtabihin natin yung video at caption ni Chloe at ng nanay ni Carlos Yulo para makita natin na talagang patama sa nanay ni Carlos Yulo yung post ni Chloe.
Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya.
Para sa akin ay mali ang ginawa ni Chloe San Jose dito. Sabihin na nating mali ang ginawa ng nanay ni Carlos, pero mas mali pa rin ang paringgan mo ang nanay ni Carlos Yulo. Hindi maitatama ng isang mali ang isa pang pagkakamali. Habang ang nanay ni Carlos Yulo ay nagbebenta ng longganisa para mabuhay, ikaw naman Chloe San Jose ay pinapakita mo pa ang dami ng pinang-shopping mo galing sa bulsa ni Carlos Yulo para patamaan ng nanay niya at saktan ang kalooban. Parang ang pinagmamalaki mo pa sa nanay ni Carlos Yulo ang dami ng mamahaling gamit na binili ni Carlos para sa iyo, Chloe. Samantalang ang nanay ni Carlos ay walang natatanggap kahit singko. Hindi ko naman maintindihan itong si Carlos Yulo dahil sa halip na pagsabihan niya si Chloe ay parang kinukonsinti niya pa. Dapat sinabi ni Carlos Yulo na dapat ay huwag siyang mag-post ng masasakit sa nanay niya. Bilang isang anak ay kahit nagkamali ang nanay niya ay sana nirespeto pa din ni Chloe ang nanay ni Carlos bilang tanda ng kagandahang asal sa matatanda. Lalo na at ang magulang ni Carlos Yulo ay nasa maliit na looban sa Maynila. Ay sana naman ay nagkaroon si Chloe San Jose ng konting konsensya dahil sa halip na tulungan ni Carlos Yulo ang mga magulang ni Carlos na nagsisiksikan sa maliit na looban, ay mas pinili niya na gastusan si Chloe dahil sa tingin ni Carlos ay iyon ang kanyang kaligayahan. Habang ang tatay ni Carlos Yulo ay nagmumotor sa mausok na hangin ng Maynila, ikaw naman Chloe ay parang prinsesa na nakaupo sa sasakyan ng iyong boyfriend na galing sa magulang na iyong pinariringgan. Dito sa Pilipinas ay sobrang hirap maging magulang.
Magpapakahirap ka mula nung ipinanganak ang anak mo, tapos pag malaki na sila ay tutuklawin ka nila na parang pagkain ng ahas. Kukutyain ka ng kanilang magiging girlfriend at itatakwil ka nila kapalit ng huwad ng pag-ibig sa alapaap. Kung katulad nyo lang din naman ang magiging anak ko, ipuputok ko na lang kayo sa inidoro. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.